Magandang araw po sa ating lahat. Ito po ang aking assignment para sa Math 10. Ako po si John. Para sa ating lahat, basic na ang math. Mula pagising ng umaga, pagtingin sa orasan, ilang minuto at segundo sa isang oras, at ilang oras sa isang araw, nakikita natin ang kahalagahan ng math. Hindi lamang ito mga numero, kundi pagbibigay ng halaga sa mga bagay na meron tayo sa paligid. Lahat ng bahagi ng ating buhay ay merong math. Sa tuwing tayo ay magluluto, bibili sa grocery, magpapatayo ng bahay, makikipag-usap sa mga kaibigan, lahat ito ay may paggamit ng math. Handa ka na ba sa mga hamon ng mga paligsahan? Sa kulturang Pilipino, hindi mawawala ang mga palaro. Isang hamon ang paligsahan sa pagpapakahusay sa anumang larangan tulad ng basketball. Kalkulado ang bawat hakbang, nakaasinta ang depensa sa kalaban, at ang may maraming puntos ang siyang magwawagi. Nandyan din ang pagkahumaling natin sa pagkanta ng karaoke. Tatanggapin mo ba ang hamon at tawag ng tanghalan? Gayon din ang ating mga nakagisnang mga larong street games gaya ng piko, takbuhan sa damuhan at jackstone. Pag-uwi ng bahay mula sa trabaho at eskwelahan, hamon ang matinding traffic, pagtaas ng pamasahe, siksikan sa pampublikong sasakyan. Anong oras tayo kaya makakauwi sa ating mga tahanan? Uy mga Mars! Sa mga kwentuhan, hamon ang alamin ang katotohanan. Ano ba ang dahilan? Ano bang naging karanasan? At sa darating na eleksyon, hamon ang bumoto ng tama at mahusay. Hindi dahil popular at may gamit at mahalaga ang math sa mga hamon sa ating buhay. Salamat sa pakikinig!